Ay, ano na?
Sige na.
Tinatamad ka na o maobra pa ta?
Ikaw?
Obra, hindi.
Okay lang. Kay damo daan na umog na pangbutang ko lang. Diraw.
Naagi na butang mo ta, hindi na pwede na dira mo butang mo niya.
Kay kis-a daan. Pag di ba dala ko ng bayo ko. May umog da, talin sa bukid, may umog da, may ara man wala. Pero bal-an ko man. Sangka. May mga bayo. Hindi lang ako, hindi mga bayo. Ari kay Ate Bikay iniyaw. Sana gadto sila dito na, no?
Ano yan?
Pati ini babaw ta.
Ano tanan?
Ari kay Kevin ini taway. Ang tuwalya.
Magtupi-tupi kami, magtupi.
Hakot, guys. Damo ba?
Magtupi kami mga damit. Mag-bargain, bargain, single. Kasi mga damit niya gaululupay.
Ari gin-order ni Mama, oh, uniform. Oo, kay ini da, ano, muna gid man ang kulay, kaso galing, hari, oh, pang college style niya. Ang tatlo lang bala ya diri stripe. Dapat damo ya.
Hindi na pwede.
Hindi. Kay may ari naman, no? Order siya. Okay na na. Amo isa, oh. Ang gin-order niya. Laba-laba ta, no?
Amin na, amin na,
Oo, kay dapat mo niya damo stripe. Laba-laba ta, no? No? Laba-laba, no?
Tama lang. Pag magtakid, kay abot mo diyo.
Wow, diri, oh.
Oo.
Diri lang.
Ano imo uniform ay? Anong ka, one t-shirt?
Oo, ini, oh. Uni amon babaw, oh.
Do jacket-jacket.
Ah, pwede na na. Pwede na. Tapos para imo medyas di kahit maiksi.
Wala lang ni kung ano yan, ang balang ginapid balata kay ni Dano manipis. Kita balang imo balang bra mga muna sa sulod.
Ah, but mo sa sando?
Oo na.
Imo nga isuksok baby bra eh.
Uy man.
Buwas na makatusa, buwas, buwas na makatusa.
Napang-order na ba ni mama?
Hindi na pa?
Ha?
Hindi na pa ano?
Yung pang-order ini dana una nga uniform ko sala ini. Dapat ano kay sala ang ginkuha.
Isugad din, isugad din. Mga bayo. Malinis naman yung sa sahig kasi nilinis ako kanina. Hi guys, and for today's video, linis-linis kami sa kwarto ni Angel. Tulungan ko siya magtupi ng mga damit niya. Sino naman yung una-una, gudigalay mo?
Sino naman ano nagalantaw?
Ambot ah. Shout out. Ikaw gid ang
Hello. Hindi lang ibutang mo para bati ang tanan.
tapos ang imo nga kwan, ang imo nga tubo nga mga dagko nga bayo mo jacket, ibukod mo. Tapos yung mga subong niyo, isa ka bulutangan. Subong niyo wala mo.
Ano pa ba kayo mama ba iya mga malagba ini una mga muna.
Ay, pwede ba na? Ay, tapos itakin mo kung naka-short ka.
Lagba-lagba.
Tapos itakin mo. Sige na pang tupiin.
Na ini ilog sini mga bayo online ini nipis-nipis oh.
Namin mo pang bahay. Namin ko subong niya pang bahay, tela. Ga-absorb na sang pan. Ga-absorb siya sang pawis.
Na ini mga maigko na.
Tapos magtupi ka subong mo niyo.